Bit na niya dyan yung ah, helmet. Resque kami ng motor, resque. Bumaon daw, bumaon. <laughs> Bumaon, oo. Ah, di ba? Kita na kayo ng tulay. Eh, ganda ng tulay. Tubig-tubig pa. Pwede pang tumalon dyan, oh.
Ayun. Ngayon naman yung gaw.
May akyatin pala to.
Agos naman yan.
Ah, ito nga, ito mataas nga lang, no?
Oo, gaw.
Ah, mabasa na pala agad. Shortcut nga.
Lahat ito lang. Lahat ha? Lahat yun?
Ano? Ah, dito mo pala galing hinakot yan?
Hindi. Teka lang. Kaya Bog, sandali lang kami ha. Kunin lang namin yung motor na itakap dun eh.
Hinakot pa pala yun galing sa ano? Akala ko doon lang yun sa ano mo. Hinakot mo pala yun? Ito yung bayan ng Nagcarlan. Pag diniretso to, Gaw, saan ang punta nito?
Di ba San Pablo?
San Pablo, Laguna?
San Pablo, oh.
Ah, pa San Pablo, Laguna pala yung diretso dyan.
San Pablo na yan.
Ah. Ito naman, pa Lucena.
Kaya na. Kaya kayo dumaan, saan kayo dumaan kanina kagapon?
Diyan.
Diyan na, no?
Oh. Ang ganda ng ano niya. Sentro, ito na pala yung bayan nito.
Ah, ito na yung bayan.
Sin nasa sentro pala kayo malapit.
Tara lang.
Ah. Uy, litson. Daming litson manok. Ang daming litsong manok ah. Bultuhan kung maglitson ah.
Dalawang putahe lang naman yun, lumpia, ay tatlo, lumpia. Yung dalawang lulutuin lang naman, tapos yung inorno na baboy lang naman yung handa ko. Wala naman kasing ano, wala naman ano, kahit kita, ano lang naman yun.
Mm.
Gutom talaga ako. Yo, di na ka makatakbo, Miyaw!
Uh.